Yes, hello, good morning, good afternoon, and good evening. Sa mga nagtatanong pala, ito naman ay ibibigay kong information. Di ba, natandaan nyo, umuwi ako ng Pilipinas at pumunta kami sa Intramuros. Yung uh, about sa ano yon, uh, immigration, Bureau of Immigration. Uh, about yun sa mga foreigner na gusto mag for good sa Pilipinas. So doon po yung pinaka-main na laging pinupuntahan kahit uh, anong uh, anong lahi, okay? Kahit saang lugar pa yan sila, sa lupalop ng mundo, doon talaga nagpa-process sa Intramuros. Pero ito nga, maraming nagtatanong, ang ano nun, mahaba ang proseso nun at maraming documents ang kailangang isubmit. Well, dalawang beses na kasi namin tinanong to. Way back, dalawa pa lang anak namin, natanong na namin to. Tapos ngayon, natatlo na anak namin, tinanong namin ulit the same procedure. Hindi pa rin sila nagbago, ganun pa rin. So, ang tawag po doon ay, kung gusto magstay ng matagal, ang asawa, asawa natin sa Pilipinas, yung ang tawag po doon ay spouse visa. Meron pa rin siyang visa, pero yun yung ipaprocess mo sa Intramuros. Yun yung tinatawag na spouse visa kasi kasal kayo. Yun nga, ang dami mga requirements doon. So before mo, ito ha, prangkahan lang, direct to the point tayo. Ang tanong doon, mag, mag-stay ba ng matagal ang mister mo sa Pilipinas? Like, meron siyang business or titira na talaga doon. Kasi ang proseso nun, may interview pa yun. Mm. Tapos hindi lang yon. Bukod sa may interview, ang gagastusin niya, eleven thousand. Estimated lang yun ha. Hindi pa natin alam yung iba pang, baka may mga additional pa, hindi natin alam. Pero yung estimated na magagastos niya ay eleven thousand sa peso. At yung process na yon ay good for one year. Parang pumapatak siya. Hindi na ako lalayo ha kasi nasa Taiwan ako nakabase ngayon. Na, nasa Taiwan naman ako. Ito yung permanent uh, resident ko kasi dito na talaga ako nakatira. Though, dual ako. Okay, dalawang passport ko. Pero, sa case kasi ng mister natin, hindi sila pwedeng kumuha or magpa-dual sa Pilipinas. Yun yung klaro ha. Kasi, iba kasi ang patakaran ng Pilipinas. Ang patakaran kasi ng Pilipinas, pure siya eh. Pure Taiwanese siya. Kailangan niya i-give up ang isa. Isa lang yung pipiliin niya. Hindi katulad sa case natin na nakapag-asawa tayo, depende kasi yan sa country eh, o sa bansa. So, ang Pilipinas, nagbigay ng, di ba, magandang opportunity sa katulad namin na wala naman kaming, uh, ano to ah, wala kaming halong Taiwanese or Chinese, wala. Pure Filipino kami. Pero nakapag-asawa lang kami ng Taiwanese, kaya merong chances na pwede kami magpa-dual citizen. O yun, mag-apply ng, ano, ng dalawang passport. Sa mga katulad lang namin na pure Filipino na nakapag-asawa lang. Pero kapag pure Taiwanese, wala man siyang halong ano, or di, di ba, kahit nag-asawa pa siya sa Pilipina, <laughs> hindi naman sila pwede ng dual. Kasi wala eh, ganun ang patakaran ng Pilipinas eh. Kaya nasa sayo kung worthy ba na gumastos ng eleven thousand.
Kung hindi rin naman magtatagal o hindi naman magstay na matagal ang mister mo sa Pilipinas. Bakasyon-bakasyon lang, pero hindi naman mag for good. Ikaw, nasa sayo yun kung mag, mag-process ka nung ganong ano, spouse visa or kung, kung gusto mo talaga. Kasi, ang ano kasi doon, um, sa kanila, parang sa atin, pa, parang sa atin na pupunta tayo sa Taiwan, di ba A R C, Alien Resident Card. So, parang ganon din sa kanila, A R C, pero iba kasi sa Pilipinas, mas madaming gastos, iba yung proseso. Hindi katulad sa Taiwan, one thousand lang, di ba? Renewal or kukuha ng A R C. At hindi naman ganun kalaki yung babayaran or processing sa pag, di ba, pagkuha ng A R C. Pero sa Pilipinas, ganun talaga, besh. Kaya, before ka mag-process, tanungin mo muna kung worthy ba yung ilalaan mong pera. Kung hindi rin naman magtatagal yung asawa mo. Okay? So, yun, yun. Yun yung disadvantage. Pero, di ba, one year lang yun. Pero kung gusto pa niyang mag for good or tuloy-tuloy pa, so, ang renewal nun, two years. So, two years nang ibibigay. Pwede siyang mag-renew, pero may ipaprocess pa din na documents. May isasubmit pa din daw. So, parang hindi naman siguro ganun ka higpit, hindi natin alam, di ba? Alam naman naman sa, alam mo naman sa Pilipinas. So, ano lang, prangkahan lang, hindi naman sinisiraan natin, pero yun talaga yung realidad. Ma- mabusisi talaga sa proseso ng mga documents. So, yun nga, gagastos ko din ulit doon. So, pag nag-renew ka, hindi na siya one year. Bibigyan na daw ng two years. Pero may bayad pa din. Nako, mahal din. Hindi na namin tinanong. <laughs> Basta, kung interesado ka, di tanungin nyo na lang ulit. Kasi yung kaibigan ko, sa totoo lang, Amerikano, hindi ko na sasabihin yung ano ha, pangalan. Amerikano yung asawa niya. Nag-for good na sila sa Pilipinas. Taga-U S siya. Nagastos nila, nagpa, ano sila, consultant, yung parang agent din ba, ganun. Head consultant na ay, may alam sa proseso. Pero hindi sila pumunta ng Intramuros. Sa Cebu na sila nag-process. Lumagpas na sa thirty thousand ang nagastos nila. Kasi mahal ang magpa-agent. So, ganun ang gastos nila. Meron pa yung ganun. Para mapabilis, mapadali yung processing o documents. As in, malaki talaga gastos nila. Mm. Kaya yung eleven thousand sa Intramuros, hindi pa yun ano, baka, di ba kung gusto mo mapadali, may ganun pa. Alam mo naman sa Pilipinas, hindi talaga nawawala yan. Pag gusto lang mo mabilisan, kasi mabagal talaga ang proseso nila. Kaya walang masama kung gusto mong uh, mag-under the table, kung gusto mo talaga yung mabilisan. No? Tas, hindi, eh, tas ito pa. Tas ito pa. Um, ang, ang doon sa one year naman na ibibigay, spouse visa yon. So, kapag na-approve yon, na-approve na yung spouse visa mo, parang pumapatak na multiple re-entry ka na. So, hindi ka nakukuha ng visa. Kumbaga, wala nang limit. In a year, ah, walang limit. Kahit ilang beses kang punta-punta ng Pilipinas, Pero, ano siya, hindi ka na mag-a-apply nga ng visa. Yun na yun, wala na limitation, restriction dun sa good for one year. Okay? Kung ilang labas-pasok ka na ba sa isang taon. Okay? Yun yung advantage nun. Kung maganda yun kapag may business ka talaga na nakailang sa, lagpas na sa sampung, ano, sampung ano, uh, uh, beses kang pupunta ng Pilipinas. So, worthy siya kung, kung gano'n na lagi kang pumupunta. Compute mo na lang. Mabilis naman compute yan eh. Kaya lang, eh kung ilang beses ka lang naman pupunta, hindi rin naman siya worthy. Tapos ito pa, kapag katulad niyan, di ba, labas-pasok ka. Tas meron pang ano eh, meron pang sinabi sila eh. Kapag malapit na ma-expire yung visa mo, kailangan mag-submit ka na naman ng another documents dun sa renewal kasi panibago din yun. Kasi two years nang ibibigay sa'yo. Kasi yung asawa ko, uh, nag-apply siya, nag-apply siya ng visa, ano, online. So, pag online visa, uh, within twenty-four hour, maibigay na yung ano eh. Mabilis naman eh, pag online visa. Yung hindi ka na pupunta sa MECO. So, within twenty-four hour, maibigay na sa'yo sa email yung parang Q R code, yung ganon. Kasi, yun lang yung ipiprint mo na ipapakita mo sa uh, airport. Kasi yung asawa ko, ano, uh, nakalimutan pa niyang i-print yun. Pero buti na lang sa airport may seven eleven. So, pina- nag-print siya. So, yun. Uh, kailangan yun pag online visa. Kasi, kung wala kang time pumunta sa MECO ba, pwede online visa. Tapos, meron ding, ano, pag may time ka, pwede ka rin pumunta sa MECO. Kaya lang, ang disadvantage lang noon, magkukuha ka ng visa ngayong umaga, sa hapon pa kasi ibibigay, di ba? Ganun ang visa eh. Depende. Kung siguro hindi sila busy, maibigay agad. Depende na lang. Kasi yung sa biyanan ko, nakuha daw niya agad. Mm. Nung kumuha yung biyanan ko, sa MECO talaga siya kumuha. Kaya yun lang po yun guys. Kaya kung may tanong ka, please follow me and P M me ha. So yun lang yung proseso namin. Hindi na namin ituloy kasi hindi man siya worthy. Mm, di ba? Okay? God bless everyone!